Ito na, friends, ang unang pamilya, Mayor.
Eh, Saan na, saan na?
Ito na ang unang pamilyang sasabak sa pautakan from San Andres, Manila, ang
Aguilar Family!
Pasok!
Ayan, go, go!
Ay, ang taas.
Dito kayo.
Diretso forward.
Ra, ra, ra!
Sis Bumba! Kami ang pamilyang Aguilar! Laban lang! Laban lang!
Oh! Okay, from the top, ano sabi nyo?
Aguilar Family!
Yes po! Kami po ang pamilyang Aguilar mula sa Barangay seven seven three San Andres, Bukid, Manila!
Bukid yun.
Paano nyo po sinulong yung bagyo papunta rito sa studio?
Mga nakatsinelas na po kami kanina. Tapos naka-short.
Kamusta ba doon sa lugar ninyo?
Baha po.
Baha na.
Opo, baha na po.
So dito na kayo matutulog ngayon.
Okay, shout out po sa aming barangay. Ingat po kayong lahat.
Okay. Ano po, Nay?
Nakatatlong lipat kami ng sasakyan.
Tatlong lipat. O, pag nanalo kayo rito, bumili na kayo ng sarili niyo.
Opo. Opo!
Para hindi na kayo lumipat. Sino pa ang bato natin?
Ang pambato namin sa unang round, ang aking bayaw, si Meng, at ang aking cute na biyanan, si Mama Linda!
Yes! Ready na kayo, Nay?
Ready na.
Bay- Bayaw at Benan!
Oh.
Good luck po, Mami Linda and Kuya Meng. Let's go!
Let's go!
Pamilya Aguilar!
Aguilar! Hey!
Lipad!
Hey!
Dito po tayo, Aling Linda, Meng.
Hello po.
Okay.
Linda, Meng.
Oh.
Okay.
Kumusta kayo?
Okay lang po.
Okay lang. Mm. Okay. Sige, good luck. Choices on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Hayop po.
Hayop.
Animal!
Timer ready. Give me five on the board. In forty-five seconds, give me five na hayop.
Gawin.
English.
Oy.
Mga big cats.
Oo, mga malalaking.
Big cats. English. Huh?
Huli.
Okay, forty-five seconds, go.
Uh, Jaguar.
Wow, galing ha. Okay.
Lion.
Oh, wala sa...
Cheetah.
Cheetah. Ang galing ni Jet, Meng.
Hippopotamus.
Hippopotamus.
Leopard.
Leopard. Si Meng naka-review.
Tiger.
Tiger. Oh.
Yes.
Meng.
Isa na lang.
Lion.
Wala, wala sa board. Isa na lang, Aling Linda.
Zebra.
Zebra.
Meng.
Pass.
Pass, Linda.
Big cat. Cat.
Pass.
Pass din, Meng.
Pusang gala.
Okay, Linda.
Pass.
Ito naman, isa na lang oh, five thousand sana. Oh.
five thousand, isa na lang. Eh, siyempre, binaha yung audience. Bigyan natin ng five thousand.
Yeah.
Ah, family, cat family.
Tiger,
Cat family. Well, unahin natin dito sa Ryan, sige.
Tito Sen, meron na lang sagot dito. Pare, ano pangalan mo?
Uh, Roy.
Roy, Big Cat, English.
Uh, Panther.
Panther.
Panther. Okay.
Oh.
Uh, Miles, may nagtataas ng kamay dyan. Sige.
Ano po yun?
Puma.
Puma daw po.
Puma.
Pwede.
Galing, ano?
Ma- mountain lion.
Tama yan. Uh, Paolo.
Dito po. What's your answer?
Bobcat.
Bobcat daw.
Bobcat.
Aha, mali.
Oh, isa pa rito, Ryan.
Ayan, meron pa, Tito Sen. May pahabol. Ate, ano sagot mo?
Bear.
Bear. Ay, parang hindi mo yata kasama sa Big Cat yun, ma'am.
Meron bear cat. Meron bear cat eh.
Meron dyan, Miles? Wala na.
Ginawa mo pusa yung oso.
Wala na rin dyan, Paolo.
Garfield.
Wala na.
Dito daw, aswang.
Garfield, wala na.
Mukha nadali na kanina eh.
Ikinalulungkot ko.
Ayan.
Liger.
Ito.
Ah!
Cougar.
Yung mga katulad ni Jenny.
Uy!
Uy!
Grabe.
Ah, hindi. Hindi ko pala. Oh.
Four points para sa inyo, Aguilar family. Thank you, Meng. Amelinda, salamat po.
Okay. Jose. Mengay. Walin. Pangaleeg.
Pwede tayo sumabit sa, sa Panther. Ah. Uy, Bobcat, Bobcat. Get well. Nanganak yung pusa ko si Bobcat. Kanina pala, ay Bobcat.
Ito na, ang pangalawang pamilya, ang Teves
Family. Hey, hey. Forward, forward.
Happy birthday.
Sige, sige, forward, forward, forward.
Okay, are you ready?
One.
Yes, we are ready!
Go!
Yes! Tabi, alis.
Ulit.
Ulit, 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 ulit.
One, two, three, four.
Alis! Tabi! Dadaan kami! Alis! Tabi! Dadaan kami! Alis! Tabi! Dadaan kami! We are Teves Family!
Kaya kayo nakarating dito, ganun ang ginawa niyo sa baha, no?
Alis!
Alis, tabi, dadaan kami. Oh, paano kayo nakarating dito? Tagasan nga uli kayo?
Pembo, Taguig.
Ano po? Pembo, Taguig.
Oh, malapit lang. Pero baha.
Hindi naman po. Hindi naman po binabaha.
Kakainis kayo, hindi baha sa inyo. <laughs> Ready na ba kayo?
Si, Sino pambato ng pamilya Teves?
Ready!
Ang first round po na maglalaro sa amin is walang iba kundi ang aking magagandang lola na si Mami Gina and Lola Sen.
Wow.
So, ready na kayo?
Ready po!
Ready, ready na. Kaya pa hinintay nyo? Pwesto, go! Alis! Tabi! Dadaan sila!
Zen and Gina, mga lola. Mga batang-bata, mga lola. Pwesto po.
Okay, si Vice President pala ito. Si Gina.
Okay. <laughs> Choice on the board. Tao, bagay, lugar, pagkain.
Bossing.
Mm.
Lugar po.
Talaga?
Opo.
Okay.
Place. Okay, good luck.
Timer ready. Give me five on the board. forty-five seconds, give me five na lugar. Letter C na bansa na hindi sa Asia.
Okay. Coaching.
forty-five seconds, go.
Canada.
Canada. Oy, very good. Gina.
Pass.
Pass kagad.
Uh,
Sen.
Zen.
Hindi Asia, Cambodia, hindi pwede.
Pwede.
Uh,
Oy, oh, ingat.
Cambodia.
Oh, sandali lang.
Oo, oh, eh, hindi pa siya nagsasalita eh.
pwede.
Uh, pass.
Pass daw. Oh, ayan.
Cambodia.
Cambodia daw.
Sa ulo, ah.
Wala. Asia po yun, Asia.
Ah.
Wala sa Asia.
Ay, wala sa
Sen. Sen.
Letter C.
C.
Colombia.
Wow, galing.
Yes.
Oh, Gina.
Gina.
Oh, ikaw. Gina.
Letter C.
Ah.
Pass. Cuba.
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 Uy, umabol.
Pumasok, Cuba, umabot.
Pasok.
Thank you, Lord.
Green mo yun. I-green mo yun.
Colombia, Canada, Cuba.
Yung Cuba, gawin mong green dahil pasok sila.
Yeah.
Okay. Bigyan natin yung... Uh,
Na hindi Asia. C.
Bigay mo yung number three. Madali yan.
Number three, madali daw yan, oh.
Costa Rica.
Costa Rica. Yung number one, maganda naman to. Limang libo eh. Oh, para sa audience natin.
Cebu.
Limang libo.
CAMANAVA.
Senegal. Senegal.
Ang dami nun eh.
CAMANAVA, boss.
Miles CAMANAVA, di ba? Tatlo yun eh.
Senegal.
Pwede, isa lang. Okay, Ryan, ikaw muna.
Yeah, meron dito, dito si Ann. What's your name?
Jerish po.
Jerish, anong entry mo? Hindi, hindi Asia ha? Basta letter C.
Croatia po.
Croatia.
Croatia.
Pwede.
Miles.
Si Sir po ay?
Good.
Chile.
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 Pwede
Pwede rin, no?
Czech Republic.
Paolo.
Czech Republic. Ang dami pala.
Czech Republic.
Czechoslovakia, ang dami pala.
Ito na, Sapol.
Sapol na agad, oh.
Banghang.
Ah, Chile!
Chile.
Chile!
Chileng Labuyo. five thousand pesos, sir. Congratulations po.
Oh, mga pumupuntos lahat, ha? Okay, thank you. Zen.
Galing, three points para sa Teves.
Huling team na, mga darling.
Ito po, from San, ah,
San Jose del Monte, Bulacan.
Ano, ano, saan, saan?
Bulacan, yan. San Jose del Monte, Bulacan.
Okay.
Ang Tobias
Tobias Family, let's go! Ah, sa, pa, pa, pa. Okay, sandali lang po. Okay, ready?
Okay, go.
Ready? Excited. One, two, three, go!
Go!
We are the Tobias Family!
We gonna T!
T!
We gonna O!
O!
We gonna B!
B!
We gonna I!
I!
We gonna A!
A!
We gonna S!
S!
We are Tobias Family!
Uy, uy. Nananakit pa.
Nay, ang
Tobias Family, bigyan ng palakpakan!
Yeah!
unang tanong, wala ba kayong bata-batang kasama?
Uy.
Wala po.
Wala.
Wala po eh. Ayaw mo sumama.
Ganito po talaga.
Baha po kasi sa
Baha, pero kamusta naman po ang biyahe ninyo?
Okay naman, okay naman po. Nakarating kami ng maayos.
Nakarating kayo na maayos.
Opo.
Kayo ba hindi kinakabahan?
Walang
Yung una, nakailan? Four. Tapos tatlo.
Tatlo, kayo.
Hindi ba kayo kinakabahan?
Hindi masyado.
Ilan ang gagawin nyo?
Lima!
Lima. Sino-sino po ang ano, sasalang nyo?
Pambato.
Pakilala ko po sa inyo ang aking kapatid na si Rowena at si Evelyn.
Yeah! Ate Rowena, Ate Emily. Let's go! Good luck!
Good luck!
Tobias! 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 Bato, bato, Tobias!
Pick yun eh, pick eh.
Sorry po, sorry po.
Ito ang team ni Wally, Tobias.
Tobias.
Tobias. Tobias.
Choices on the board.
Oy, tatlo na lang.
Meron pang tao, bagay, pagkain.
Tao.
Tao.
Lakas boses, Rowena. Okay. Tao.
Timer ready.
Ayan na.
Give me five on the board. forty-five seconds. Give me five na tao. Presidente ng Pilipinas na nagtatapos sa letter O ang last name.
Yung apelyido. Ah, okay. O, mo
forty-five seconds. Go.
Emilio Aguinaldo.
Aba, dinalawa pa. Okay.
Pass.
Pass. Rowena, Emily.
Uh, pass.
Pass. Rowena.
Presidente.
Presidente. Presidente. Rodrigo, ay. Pass po.
Pass.
Elpidio Quirino.
Okay. Di, oh, Oo pa, parehong oo pa.
Yes.
No?
Rowena.
Oo, ah. Oy, Rowena, maganda laban.
Pass.
Pass. Emily.
Andres Bonifacio.
Ay, pwede. Hindi.
Matapang na tao.
Pa Pass.
Pero Hindi tinanggap eh.
Rowena.
El, ah, Diosdado Macapagal.
Ay, apelyido.
Pass.
Ro- Rowena.
Letter O.
Pass po.
Rowena, Evelyn.
Uh,
Sayang.
Yung number... Uh, number three. Kakala ko yung kaagad na sasabihin nyo eh.
Jose Manalo.
Uy.
Mayor, mayor yun.
Mayor.
Sorry po.
Presidente, ah.
Sorry po. Sorry, sorry.
Tapos yung number four. Babae din.
Oh. Oh. Macapagal Arroyo.
Arroyo.
Oh, madali na yung five. Giveaway ito.
Okay.
Fidel Ramos.
Ayun ha. Dito tayo mauna kasi nanalo na kayo dyan. Hindi na namin kayo tatanungin.
Bigyan ko na kayo ng clue. Soto, apelyido.
Yan, oh.
Hindi. Una dito.
Pero matagal pa,
Vic. Oh, Paulo.
Noynoy Aquino.
Ma Uh, Ryan.
Noynoy.
Yes, Tito Sen. Uh, anong sagot mo, Mami?
Noynoy Aquino.
Noynoy Aquino rin po eh.
Nauna na doon eh. Nauna na doon. Anyway, yun na nga. Giveaway eh.
Oh, wala. Oh,
Nauna sila.
Noynoy Aquino.
From Canada.
Hindi talaga Jose Manalo, ah.
Mayor, mayor, mayor.
Ay, Liwanag lang.
Mayor.
Pero si Andres Bonifacio tumakbo talaga pero hindi tinanggap ng mga kalaban.
Tobias. Tobias, naku, two points lang. Salamat po.
Okay.
Madeline.
So, malinaw.
So, ang pasok sa second round ay ang Aguilar family with four points at ang Teves family with three points.
Okay, pero tatanggap ng ten mil o ten thousand ang Tobias family. Round two na tayo. Para sa round two, Lola Belen. May gusto ka sabihin, Lola? Lola?
Congratulations sa mga nakapasok dito sa second round. One step closer na kayo sa jackpot round. Double the effort pa sa paghula para sa chance niyong makapasok sa jackpot round at mapalapit sa three hundred thousand pesos sa grand finals. Ang lagi kong paalala, sukol, sukol!
Okay, salamat Lola Belen. Ang unang maglalaro ay ang Aguilar family.
Aguilar family!
Aguilar family.
Ang galing. Magpapalit ng uh, ano?
May rotation ba? Wala.
Magpapalit po.
Magpapalit. Sino papalitan?
Si Freddy.
<laughs> Wala. Wala po hindi kasama.
Japet.
Bale, sa round two, ang maglalaro po, ang aking asawa si Rai, at si Meng po ulit.
Wala rin.
Ayan, Meng.
Okay, si Meng.
Mukhang magaling ka, brad, ha? Oh, galingan mo, ha? Sige na, nahiya ka pa. Go, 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 go.
Saan ka, Meng? Kay Meng?
Eh, yung magtatanong, doon sa gawin roon, yung tagahula.
Kay Miles. Ah, si Rai. Ryan, oh, tsaka Meng.
Dabarkads.
Oo nga, oh. Oh, likod.
Okay. Pili kayo ng category, dalawa pa. Bagay, pagkain.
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 Yummy.
Mmm, yummy.
Timer ready.
Nako.
Give me, give me five on the board.
Timer starts now.
Agahan.
Oo.
Champurado.
Hindi.
Pansit Malabon. Pansit.
Hindi. Hindi.
Tapsilog.
Hindi.
Ah, Tapsilog.
Pwede, pwede, pwede. Pwede.
Ah, logsilog, mga ganyan.
Pwede, pwede, pwede.
Ano yan? Silog.
Oo, pwede.
Ha?
Pwede.
Sinangag, sinangag.
Oo.
Hello? Fried rice.
Oo. Oo.
Uy, one point.
Agahan.
Bilis.
Agahan.
Hindi.
Tanghalian.
Oo.
Ulam.
Oo.
Ah, may sabaw.
Hindi.
Sarsa.
Oo.
Ah, menudo.
Hindi.
Mechado.
Hindi.
At fritada.
Hindi.
Ah, ano ba to? Chicken curry.
Hindi, hindi nga.
Hindi, sarsa.
Nagalit na yun.
May sarsa.
Nagalit, Kuya
Pares, pares.
Hindi, hindi.
Isda ba to? Isda?
Hindi, hindi.
Baboy, baboy.
Oo.
Asa- Tawag dito?
Lola nga niya kanina, tinutulak eh.
Ah, may sarsa ah.
Oo.
Tokat baboy.
Hindi.
Luluto sa baboy?
Oo.
Sarsa, menudo, mechado.
Hindi, hindi, hindi.
Ah, may isang luto ng adobo.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Pass.
Pass! Iyon naman kasi.
Nilagyan mo na, nilagyan mo na sarsa.
Wala naman sarsa
Ah, <laughs> agahan.
Hindi.
Tanghalian.
Hindi.
Gulay.
Hindi.
Ah, tawag dito? Fast food.
Hindi, hindi.
Street food.
Hindi.
Gulay, prutas.
Hindi, hindi.
Ah, liquid.
Hindi.
Uh, agahan.
Pwede.
Pwede. Liquid siya, hindi.
Hindi.
Okay, agahan. Tapsilog?
Hindi.
Ano to, mga cold cuts?
Hindi.
I love it.
Breakfast.
Ano to, agahan ka, agahan na.
Oo.
Tinapay, tinapay.
Pwede.
Sorry.
Pandesal.
Pwede.
Pandesal.
Pwede.
Bread, bread. Tasty? Bread.
Pwede, pwede.
Ha? Pwede tinapay?
Oo, pwede.
Ah, buns, mga ganon.
Hindi.
Pandesal.
Oo, pwede.
Ano ba tinapay? <laughs> Sa agahan. Okay, pass!
Ay!
Ay, palaman.
Pinapahid.
Agahan.
Hindi.
Tanghalian.
Oo.
Ulam.
Oo.
May sarsa.
Oo.
Adobo.
Hindi.
Menudo.
Hindi.
Mechado.
Hindi.
Apritada.
Hindi.
May sarsa.
Oo.
Lechon.
Hindi.
May sarsa, ah.
Oo.
May oras pa tayo?
Hindi, hindi.
Kaya pa, kaya pa. Meron pa kayo.
May sarsa.
thirty-five seconds.
Ulit. Paksiw. Ganyan. May sabaw.
Hindi.
Sarsa lang talaga.
Oo.
Pares.
Hindi.
Adobo. Mechado. Chicken curry.
Oo.
Opo! Two points.
Agahan.
Go!
Hindi.
Tanghalian.
Hindi.
Ulam.
Hindi.
Ah, gulay.
Hindi.
Prutas.
Hindi.
Ano to? Ah, fast food?
Hindi.
Ano to? Ah, gulay, prutas,
Quiet,
Audience.
agahan, tanghalian.
No,
ten seconds left.
Ah, condiments? Liquid?
Hindi. Oo.
Liquid?
Oo.
Kape?
Oo.
Kape?
Oo.
Ah, iced tea? Milk tea?
Oo. Oo.
Ayun! Malapit na!
Sayang, oh.
Sayang.
Agoy!
Kape na eh.
Iced tea na eh.
Two points para sa Aguilar family. Thank you, Rai and Meng.
Okay.
Tawagin naman natin ang Teves Family.
Teves Family.
Teves, kayo naman, Teves Family.
Eto ba, may palitan ba nangyari dito, Teves? Sino?
Si Mami Gina po ang ipapalit po is kay Ate Melka.
Yun. Ready na kayo, ha?
Hello, Number
Ready.
Kaya nyo, ha?
Opo, kaya!
Parang giniginaw kayo.
Lord!
Opo, maginaw nga po.
Okay, para mawala ang ginaw. Let's go! Good luck!
Okay, let's go.
Eh, yung magtatanong doon sa gawin ni May.
Mommy Zen, dito po kayo.
Thank you po. Opo. Ay, Parang
hello.
Ako nahulog.
Up.
May tenga po ba kayo? Parang
Ayusin mo na, ayusin.
Andyan lang yun, hanapin mo, May.
Ayusin.
Mali, mali, tatapatan ka na ng mic.
Ayan, ayan.
Sige.
Ah, wala yung tenga.
Okay.
Okay.
Hello?
Ayan, ayan, ayan.
thirty seconds.
Wala pa, Mayor.
Gusto niyo ba magnobena muna?
Hello.
Hello,
Okay, sige. Isang category na lang natitira, yan ay bagay.
Nako!
Ang hirap pa naman.
Ah, sure.
Bagay, timer ready. Give me five on the board. Timer starts now.
Bagay. Bagay. Nasa loob ng bahay.
Oo.
Particular. Nasa, Oo. nasa kwarto. Sala.
Oo.
Sala. Appliances.
Hindi.
Ah, uh, pan-display.
Hindi.
Sinasabit.
Hindi.
Furniture. Sopa.
Hindi.
Ah, uh, sigurado ka nasa loob ng sala.
<laughs>
Sure ka ba, ate?
Oh, electric fan, appliances, electric fan.
Imbestiga pa.
Hindi!
Hindi! Pass! Pass. Sa loob ng bahay.
Oo.
Ah, uh, papasok ako ha, living room.
Hindi.
Ah, uh, kusina.
Oo.
Pinaglulutuan.
Oo.
Ah, katulad ng kawali, kaldero.
Oo.
Apply, sinasaksak.
Oo.
Oven toaster, rice cooker, air fryer.
Oo.
Okay.
One point.
Go.
Next word.
Bagay. Ay, opo, siyempre naman. Ah, <laughs> sa labas ng bahay.
Nalimutan.
Sa labas ng bahay.
Hindi.
Sa loob ng bahay.
Oo.
Ah, kusina.
Hindi.
Ah, banyo.
Hindi. Ah, pwede.
Nasa banyo.
Oh, pwede.
Sigurado ka.
Pwede.
Sure ka ba, ate?
Pwede.
Okay.
Naka-install.
Walang tiwala sa
Pwede.
Tamang
Gripo.
Oo.
Gripo faucet. Ah, lababo. Gina- nasa loob ng banyo, shower. Ah, bidet.
Hindi.
Ah, Ah, anong tawag dito?
Hindi.
Mga mga hygiene?
Hindi.
Toothbrush, toothpaste, salamin.
Hindi. Hindi.
Salamin.
Oo.
Mirror.
Oo.
Two points.
Go, go, go.
Next word.
Ah, labas.
Hindi.
Loob.
Hindi.
Ah, parte ng bahay.
Hindi.
Transpo. Dinadala.
Oo.
Ah, dinadala natin nasa loob ng bag.
Palaglag.
Hindi.
Nasa loob ng bag?
Hindi.
Ah, sinusuot.
Oo.
Ah, taas.
Hindi.
Baba.
Oo.
Ah, sapatos.
Pwede.
Ah, Sintas.
Last one minute.
Rubber shoes, sandals.
Pwede.
Slippers.
Oo.
Slippers, sandals, slippers.
Oo. Oo.
Heels, slippers, ah, tsinelas.
Three points.
Muntik na ah.
Malapit na malapit na, bossing.
Kapit na kapit, bossing.
Naka-standby naman,
Mahigpit ang kapit.
Hindi, nalaglag na yung microphone.
Yung mic.
Ikakabit natin, bossing.
Ano ba?
Na nga po.
Ikabit niya.
Rumimate, rumimate.
Oo, ang Teves family with three points. Sila ang pasok sa jackpot round.
Okay, ten thousand para sa Aguilar family. At narito na ang jackpot round. Lola Belen, may gusto kang sabihin.
Oh.
Oh.
Paano yan? Sinira mo pala, Lo.
Lola?
Lola!
Last round na tayo. Makinig kayong mabuti para galingan nyo sa pagsagot. All categories na ang huhulaan nyo. Ibig sabihin, tao, bagay, hayop, lugar at pagkain. Kung makahula kayo ng isa, twenty thousand pesos. Dalawa, thirty thousand pesos. At kapag nakatatlo kayo, panalo ng fifty thousand pesos. Agoy! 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 Galingan nyo para sa pamilya nyo. Sukol! Sukol!
Okay, uminom po siya ng tubig. thirty thousand pesos po yan.
Mahal na tubig.
Ha?
Baka dumulas lalo.
Ay, teka, eh, wala na ba palitan ito? Uh, Teves?
Okay na ba sa inyo yan? Okay na? O gusto nyo palitan si nanay o si tita? Okay na raw po, bossing.
Okay na?
Okay na po.
Okay.
Okay, si, si ano okay.
Baka dumulas, ha?
Okay lang kayo. Gusto mo pa-check ng B P muna?
Okay naman po, bossing.
Okay, oh, sige, very good.
Si Melka nga kinukulang eh. Kulang sa sagot.
Sige. Okay, good luck. Timer ready. Give me five on the board. For the jackpot, timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Nasa loob ng bahay.
Hindi.
Ah, dinadala.
Oo.
Nasa loob ng bag.
Hindi.
Maliit.
Ah, pwede, pwede.
Nasa loob ng bag. Gadget, susi, pitaka, mga ganon.
Hindi, hindi.
Ah, wala sa loob ng bag.
Pwede.
Pwede lang.
Oo.
Pass.
Ay, nako.
Next word.
Tao.
Oo.
Ah, parte.
Oo.
Taas.
Hindi.
Gitna.
Hindi.
Baba. Baba.
Hindi.
Internal.
Oo.
Ah, okay. Pangkalahatan.
Oo.
Pangkalahatan. Skin.
Oo.
External.
Oo.
Skin, ah, peklat, balahibo, ah, nunal, ah, nunal.
Hindi, hindi.
Pangkalahatan.
Oo.
Pangkalahatan, Internal, nasa loob.
Oo. Oo.
Ah, blood, bone,
Internal.
Blood, blood, bone, ah, muscles, ah, tissues.
Hindi. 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 Pwede. Hindi.
Okay, pass.
Ay, Diyos ko po.
Oh.
Tao.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Hayop. Ah, pet.
Hindi.
Ah, zoo.
Pwede.
Ah, wild.
Pwede. Hindi.
Zoo.
Oh, pwede.
Pero hindi naalagaan.
Pwede.
Maliit.
Mali. Opo.
Maliit.
Pwede, pwede.
Insekto. Insekto.
Pwede.
Insekto. Ah, hindi ba yan, hindi ba yan, <laughs> hindi ba yan bird? Hindi ba yan lumilipad?
Hindi.
Okay, ah, dalawang paa.
Hindi.
Lumilipad.
Hindi.
Air.
Hindi.
Land.
Oo.
Land. Pwedeng land, pwedeng water. Pwedeng land, pwedeng water.
Pwede.
Mga reptile, alligator, ganon. Uh, buhaya, hindi ganon. Ah, sa zoo. Malaki, malaki.
Pwede.
Malaki. Maliit.
Hindi.
Maliit.
Oo.
Ah, peste.
Pwede.
Uot. Walang paa. Peste. Katulad ng ah, ah, anay, ipis, termite. Hindi ganon.
Hindi.
Surot, garapata.
Hindi.
Okay, pass!
Pass. Sabi niyo na lahat.
Galit na.
Go, Mommy Zen.
Tao.
Hindi.
Ligaw, ligaw sagot.
Hayop.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pagkain.
thirty seconds left.
Terno pa eh.
Oo.
Pagkain.
Opo.
Ah, gulay.
Hindi.
Prutas.
Hindi.
Ah, almusal.
Pwede.
Silog.
Hindi.
Ah, hindi siya piniprito.
Hindi.
Okay, champurado, lugaw, mga ganon.
Pwede.
Sopas.
Pwede. Yes!
Bye! One point.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Lugar, Pilipinas.
Oo.
N C R.
Oo.
N C R.
Eh,
Oo.
Time's up.
Tatlong beses niligaw nung tagasagot eh.
Oo.
Oo, si Melka problema.
Wala ba kayo ibang kapalit ito? Melka. Ah, naka one word naman sila. Panalo kayo ng twenty thousand pesos.
Okay, congratulations at maraming salamat sa mga pamilyang nakasama natin, Aguilar Family, Teves Family, at Tobias Family.